Guys! Marami ng kangkong. Woo! Lalim guys! Oh! Lalim! Grabe! Oh. Sobrang lalim, oh. Bahay, buhay, probinsya, kangkong years. <laughs> Na guys, kuha na sila ng kangkong. Ay kami pala. Yun. Ayos na ayos. Hindi naman dali sa ganyan.
Ang lalim na guys yung pinagkukuha ng kangkong guys, oh. Ayan. Walang tigil ang ulan. Um.
Diyan muna mo ito ng magandang istorya na po. Yan ang ginagawa nila bago kumakuha ng kangkong, pakain sa baboy. <laughs> Kahapon ganito yung ulam namin, amo.
Guys, kahapon, ito yung inulam namin, adobong kangkong.
May kulang, ito na naman.
Tapos guys, kukuha na naman kami para sa baboy guys. Tapos mamaya, magsisigang kami ng bangos. Ito na namang ilagay namin guys, kangkong.
Kangkong.
Kasi ito yung marami dito sa amin guys. Sa araw-araw ba naman na ulam namin kangkong guys, kasama namin yung baboy. Ayan guys.
Wala na namang ibang maulam kundi kangkong.
Oo guys. Pag hindi pa kasi kami nakasahod guys sa ano, sa reels namin, kaya kangkong muna ulam namin, siguro naman healthy.
Kangkong muna ulam.
Ayan guys, ang dami-dami talaga oh. Pagdating guys ng second crop, wala na to guys kasi tataniman na nila ito. Kaya sin
Ayun. Pati yung baboy guys, wala ng baboy.
Oo guys.
Tinaniman nila na kasama yung mga namin, dinala namin.
Magtitinda na rin kami ng baboy para mabawasan na rin guys kasi ang mahal ng page.
Sa ano namin.
Kaya ito guys oh, dinadagdagan na lang namin ng kangkong. Tapos mura pa yung baboy. Ayan. Wala na guys. Ul- ulamin na lang namin yung ibang baboy.
Meron pa guys.
Para wala silang kasama kumain ng kangkong.
Yan. Malapit na kami mag-umabot ng
Ayan guys, oh, masyado talagang ano, malalim guys, pero talaga tiyaga-tiyaga lang sa hirap ng buhay.
Hindi ako mag-ba.
Oo. Kung di namin gagawin to guys, hindi wala kaming pera, pambili lagi ng feeds. Kaya dinadagdagan ng ganitong pagkain, kaing baboy, kangkong. Si Doña Luningning guys, ayan oh.
Oh, ito niya luminay.
Kaway-kaway.
Kaway-kaway pag may time.
Ah, ayan, si Doña Luningning guys, dami niya kasing baboy yan.
Ang lalim.
Malalim daw. Hindi ako pwede dyan guys kasi baka aabot ng leg ko o hindi na ako makabidyo sa kanila. Buti sila matangkad <laughs> sila oh.
Lalim, guys.
Kaya dito na lang ako sa baba muna.
Alam mo to kani ko pantakol.
Inutusan ako guys ng boss. <laughs> Ito na.
Inulin niyo.
Doña Luningning yung tali oh. Ading, ito yung tali oh.
Tagis mo. <laughs>
Lapit kayo ading.
Basyo mo?
Hindi ko may basyo, wala.
Tagis mo.
Saan dulubog siya? Lapit ka dito.
Ya kay na mo tinang bilang kamong lolo.
Manabo ko. Bok.
Tagis. One, two, three.
Huwag na mo may
Lalim. Maka...
Oh.
Uy!
O yan guys, sinapong ko na nga.
Ta naman napakinabangan.
Hanggang doon to oh.
Ano tila? Kaka nakawit, Bel?
Ang daming gusto kong gusto ng kangkong guys.
Bel?
Dami dito. Hanggang doon. Ayan oh. Ang dami talagang pagkuha na ng kangkong.
Pakikalay kang kumo.
Pwede ni manapas mo niya.
Iya po. Sabi nila guys, kukuha daw ako ng merienda nila. Sabi ko, opo. Ah, gusto pa nila kamo mag soft drinks. Sabi ko, lamig-lamig, kape na lang.
Ay, dali natin yung lambat. Lambat tayo.
Maglalambat pala guys sila dito mamaya. Dito, oh. Ayan. Talagang ganda-ganda na pagkuha na ng isda ito. Oh.
What? Parang may dadadatan.
Ayan guys, yung apat dyan na kasama namin, mga binata yan. <laughs> Ito oh, binata yan guys. Bok! Oh, Bok oh. Ayan guys, binata din. Ah, ito si Doña Luningning, may asawa na guys, di na pwede yan kasi <laughs> masakit na yung tuhod niya.
Kilala mo, baka gusto na mag-asawa nito.
Yan,
Ah, ayan guys, oh, ang lalim oh. Tingnan nyo, naanod na yung kangkong guys.
At,
Ito oh. Ayan oh.
Alak.
Ayan guys, andito na yung kangkong talaga, naanod na sila oh. Ayan na. Malalim na guys. Ayan. Malalim na guys talaga. Naanod na yung kangkong. Ay, gumagot ka mo kangkong, maanol ka mo.
yeah.
Ayan, nakadalawang sako na kami guys oh. Ayan. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye.